Ay, pinsan, thank you pala sa pagsundo sa airport, ha. Salamat talaga.
Nako, wala yun. Ikaw pa. Mukhang maganda yung shades mo, pinsan ah.
Ah, eto, pinsan, yung shades.
Malamang bagay na bagay sa akin yan.
Ah, medyo mahal to, pinsan eh.
Nako, naalala ko dati nung college tayo, palagi kang walang pagkain.
Pwede bang
Sino ba sumasagot sa'yo, pinsan? Dewa ko yun, diba?
ganun ba? Oo nga, no. Ay, pasensya ka na, pinsan. Sige, pinsan, sa'yo na.
Ayan, salamat ah.
<laughs> Pasensya ka na. Thank you pala sa tulong mo sa akin dati nung ah, college, ah. Salamat talaga.
Naku, don't mention it. Walang problema.
<laughs> Thank you.
Pamangkin! Ha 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 ha.
Oh, <laughs> Tito.
Kamusta trabaho sa abroad? Okay ba?
Okay naman. <laughs>
Mabuti. Mukhang maganda yung relos mo.
Ah,
Ah. Ha ha ha. Baka pwedeng harbor na lang yan, pamangkin.
tong relos, Tito? Tito, medyo, medyo mahal to, Tito eh. Doon ko binili ko sa abroad. Bili na lang kita ng bago, Tito. Mag-shopping na lang tayo ng, ng bagong relo mo.
Eh, ako hindi ako madamot na tao. Nung mga maliliit pa kayo, ako yung nagbibigay ng pagkain niyo pag walang-wala kayo. Pati ulam, pamasahe. Pero wag na, sa'yo na yung relo na yan.
Ah, ganun ba, Tito?
Okay lang, hindi ko kailangan yan. Ha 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 ha.
Hindi, hindi, okay lang, Tito. Ah, sa'yo na. <laughs> Sorry, Tito, ah. Salamat, salamat sa lahat ng tulong mo sa pamilya namin.
Sigurado ka, ha? Hindi kita pinipilit.
Salamat talaga.
Ha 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 ha.
Ah, thank you. Thank you, Tito.
Hello, pamangkin!
Ay, Tita. <laughs> Good evening, Tita. Nabusog ba kayo, Tita, sa pa-dinner ko?
Ah, yes, nabusog ako, pamangkin. Na-notice ko yung singsing mo, ah.
Buti naman.
Ang ganda niyang singsing mo, ah.
Ah,
Baka pwedeng akin na lang yan.
tong sing-sing, Tita?
Parang bagay sa akin eh.
Tita, medyo may sentimental value to sa akin eh.
<laughs>
Eh, mahal yung pagkabili ko ng...
Funny thing, naalala mo ba pamangkin dati nung naghahanap ka pala ng trabaho dito sa Pilipinas? Eh, sino bang nagpasok sa'yo sa trabaho? <laughs> Ay, ako pala yon. Naalala mo yon?
Ah, tita, no? Thank you, tita, sa lahat ng tulong mo, ah. Tulong mo sa akin nung dito pa ako nagtatrabaho sa Pilipinas.
Ay, okay lang yon.
Salamat pala.
Wag mo ibigay sa akin yung singsing.
<laughs> Hindi, hindi, okay na.
<laughs> Okay lang.
Ah, ito. <laughs> Salamat, tita.
Basta sure ka ha, hindi kita pinipilit.
Salamat talaga. Oo.
<laughs>
Aba, andito ka na, pamangkin.
Oy,
<laughs> Ay, sana ma-okay naman yung flight mo, eh, no? Ang ganda pala ng cellphone mo, no? Saan mo pa binili yan? Doon yan sa abroad or dito na sa Pinas? Ang ganda, ha? Baka pwede akin na lang yan.
<laughs> tong cellphone?
<laughs>
Tita?
Mukhang mamahalin. Akin na lang yan.
Kakabili ko lang nito, tita eh.
<laughs> Ang bilis lang mag-say no, no? Pero naalala ko dati, hindi ako nag-say no sa'yo nung nanghiram ka ng pera sa akin nung hindi ka pa nakapag-abroad kasi wala na makain yung mga kapatid mo.
Oo nga, tita, no?
<laughs> Ay, naku, nakakahiya naman.
Sige, tita. Sa'yo na. Sa'yo na yung cellphone. <laughs> Sensya. Hindi ko na kailangan ng cellphone. <laughs> Oo, tita.